Masangit! Sangit! Masangit! Ayun na, tama na! Tama na, agay! Patay! Patay, agay! Ah! Oh, na. So, ayan ba? <laughs> Ang dami sa mga kabay. Grabe, ang dami sa mga kabay. Patay. Mga kabay, merong nag-awayan na saranggola.
So ayan mga kabay, no, uh, welcome back sa ating panibagong video na naman mga kabay.
Ayun. Yan mga kabay.
At ayan nga mga kabay, no, samahan nyo kami mga kabay kasi meron kami dito mga kabay na i-rescue mga kabay na saranggola.
So, pupuntahan natin yan mga kabay kung ano nangyari sa dalawang saranggola niyan mga kabay.
Ang may-ari pala mga kabay ng saranggola na to, no, ay si G M at Nonoy.
So, ayan mga kabay, ang may-ari nito mga, mga kabay si ano. Kita itong usa.
So tinali kasi nila mga kabay na magkadikit at magkasing parehas yung distansya or taas ng tansi.
Si Nonoy mga kabay at saka si pare natin ano. So ayan mga kabay, oh, tingnan nyo yung saranggola nila mga kabay.
Kaya ayan mga kabay, nagkaabutan. So samahan nyo kami mga kabay at i-rescue natin to, yung dalawang saranggola.
Yan, anong nangyari dyan mga kabay? Yan. Patay mga kabay. Wala na sangit sa kakuan? Ako Jim Jim na po na. Grabe gini ko Jim Jim. Gago. Patay mga kabay. Nasangit pa siya mga pre. Wala, patay. So, tingnan niyo mga kabay kung ano nangyari mga kabay. Patay. Paano kaya yan mga kabay? Tingnan niyo mga kabay kung ano nangyari dyan mga kabay. Nasabit pa sa tasi ng isa dito ron, no? So pupuntahan natin mga kabay kung madala ba yan mga kabay. So tayo na. Sama natin si Toby, si Suisoy, Naan, si Dwayne. So tayo, pupunta tayo mga kabay. So ayan mga kabay, nandito na tayo. Yan o, yung dalawa. Nagkaawayan mga kabay. Ah, di man nakakuan, ka Jim Jim.
So inabangan lang namin dito mga kabay, no, sa uh, lugar kung saan pwede siyang bumagsak mga, mga kabay.
Ka G M na. Ka G M. Grabe mga kabay. <laughs>
Habang pinupulon mga kabay nung isang kasama namin yung isang saranggola niya na dito sumabit din yung dalawang saranggola mga kabay na nagkasabungan.
Grabe mga kabay, anong nangyari sa saranggola mga kabay, oh? Patay. Giupahan man nagmayo. Giupahan nagmayo. <laughs> Patay. So anong nangyari dyan mga kabay? Tatlo nagsabitan, ang isa na sabit sa tansi, ang dalawa pala. Yung isa walang ano, walang pakiyan. Dero si Jem. Nasuko na siya?
Oh, ang hilak.
Hirap Jem? <laughs> So abangan natin mga Bay, kung kailan yan bababa. So ayan o, pababa na, medyo pababa. Pababa ng pababa. Tapos yung tansi doon, oh, nakasabit sa isang malaki din. Bay na, hapit na bay. So, na doon lang mga kabay. Patnan! Na, kana! Sige, kana! Kano! Kana! Kana! Mga bata! <laughs> Kana! So, malapit na! Sige! Sige! Let's go! Kana! Hapit na! Sige pa! Sige! Lo. Na, kunti na lang mga bay. Ha? Na, tara na, hapit na! Sige pa! Tama na! Ay, nagpalupad! Na, okay na ni. Muwalang sa hangin diri, agay, agay! Ayaw, ayaw, in town, ayaw! Na, masalipod na sa hangin, dugay-dugay sa ubos. Agay, ayaw lang, ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, sige pa, sige! Ina sila dito, ay sa birakay, masangit! Masangit! Sangit! Masangit! Ay na, tama na! Tama na, agay! Patay! Patay, agay! Ay! Patay! Sangit! Oh, tama na! Tama na! Tama na! Oh, tama na! Tama na! <laughs> Ay, mga kabay, nakuha mga kabay! Sabit sa ibabaw ng bahay. Yan, pamutla na lang nyo, bay! Grabe, ginon, nagkupahay. Nag-vlog ko, tiya. <laughs> Ha? Palobe! Ayaw biraha! Ayaw biraha! Ingnas na, paluage! So, ayun mga kabay, nakuha na. Topic ka na eh. <clears throat> Nag-upahay. <laughs> Ara. Sangit sa bahay. <laughs> So, ayun mga kabay, success! Buti na lang, no, bumaba. Yan, lalapitan natin mga kabay. Nakuha. Daghan og buslot. <laughs> Grabe. Daghan buslot ka na, Nay? So ayan mga kabay, titingnan natin kung bawa na. So ayan mga kabay, ang dami sa mga kabay. Grabe ang dami sa mga kabay.
Aba, giabang.
Patay. Grabe ang tamsi-tamsi bay. Bakit kayo?
Kanana na lang ah.
<laughs> Grabe.
Kanana po mo.
Pikas pikas. Ginana na niya, pakpak.
So ito mga kabay, okay lang ito mga kabay. Scotch tape lang kalaban ito mga kabay. Lilipad na yan ulit. So tayo na, nasolba na tong problema. Back to camp. Tayo na mga kabay. So ayun mga kabay no. Natunghayan nyo yung sabitan ng saranggola. Yung isang saranggola natamaan talaga ng marami. Maraming sugat, ayan o. Yan yung bagong gawa ko. Binigay ko sa kabay natin. So ikaliwang lipad to, pero yan, ang daming ba, kuan, damage. Pero may ano na, may pirma. So okay lang yan mga kabay. Lalagyan lang natin ng scotch tape mamaya. So papaliparin naman natin ulit. Yan. So ang iba, nagliliparan pa mga kabay. Pati yung master na agila mga kabay, naglipad pa yung sa akin. So okay na. Buti na lang hindi nasabit sa bahay lang. Saktong-sakto sa bahay mga kabay. Iyak ka iyang oh. So ayan mga kabay, oh, nagpapalipad naman si Iyang. Saranggola. So tayo na. Mission, mission complete. Grabe. So ayun mga kabay oh. Lumipad na ang isa. Yan. So ayan mga kabay. Yun yung ano, problema sa saranggola mga kabay pag nagkasabitan. So may ano talaga, tendency talaga pag maraming saranggola na nagpalipad. So ayan mga kabay, maraming salamat. Hanggang sa susunod naman na vlog natin. Sana mag-like and subscribe kayo sa YouTube channel natin mga kabay. So maraming salamat. God bless and peace.